Hello guys, good morning. So time check tayo guys is 1 o'clock na. 1, I see. 1:20, pero alive na alive pa yung little girl ko. Walang balak matulog. Ayan. Ganito kami palagi tuwing gabi na, tuwing madaling araw. Baliktad kasi oras niya.
That was a close call.
Ganito ba yung toddlers niyo guys? Nanonood lang.
Yes.
Say hi to them. Hi.
Please, honey.
Say hi, baby.
Okay.
Baby, say hi to them. Hey. Hey, look at the camera and say hi.
Hi.
Wow.
Good morning.
And my rug stays white.
Good morning. I'm busy.
Good morning.
Go, little Mario.
Say good morning, I'm busy. What are you busy? Busy for? For watching? What did you watch?
Yeah.
Move, people. This is an emergency.
Is that a Peppa Pig?
No.
What is it?
Piggy.
What is it? Oh, that one!
Boy.
Ang hilig-hilig niya manood ng kung ano-ano. Marunong na kasi mag-search kung ano-ano na lang. Ayaw na niya manood ng pang-infants.
In fact, I have an idea.
Gusto niya yung mga ganyan-ganyan.
I think I left it in here.
Minsan, tutuwa kami kasi na nanonood siya mag-isa, tawa ng tawa.
Milk chocolate, baby.
Ito ang senaryo namin tuwing madaling araw.
Tasty.
Matutulog siya ng hapon or mga alauna. Gigising siya alas 5, alas 6. Minsan matutulog naman ng alas 5 ng hapon, gigising ng gabi.
I know that smell.
Ngayon, nakatulog siya kanina pala ng mga ano, siguro mga 11 yun ng umaga.
Oh, yeah.
Nagising ng alas, na oras yung gumising, alas 3 siguro na.
My chocolate. I better keep that. I've got some lettuce in here.
So, ayan.
Very nice.
Walang tulugan, mamaya pa tumutulog, alas 4, alas 5.
Got
Always na siya manood.
You'll never know what's in here. What you eating? Huh? Just lettuce.
My nose got confused.
Kung ano-ano na pinapanood niya.
It worked.
Gusto niya manood ng mga maiingay, madadaldal.
Awesome. Yummy lettuce.
Marunong na din siya magsalita ngayon. Kaso di mo makausap ng Tagalog.
Honey, I'm home. Where is everyone?
Kaya good luck na lang pag talagang tuloy-tuloy na yan magsalita.
And what's this mess?
Nga nga is nga nga.
My poor, poor walls. Who would do such a thing?
Pinapaaral kasi na bayabas. Ayan.
I don't feel so good.
Magkaroon ka ng anak na Englishera. Dugo ilong.
Oh gosh, I gotta get out of here.
Good luck na lang.
Mario! Mario?
Yung anak ko na hindi ko naman kamukha.
Scared to go in there.
Mukha ng daddy niya.
I don't want to do this.
Daddy niya, babae version.
Honey? Oh no. A disaster!
What are you doing?
Hindi namin siya tinuruan mag-English. Sarili lang niya natuto. Kasi kakapanood niya. Minsan natutuwa ako kasi marunong siya sa kulay.
I have an idea.
Sa numbers, marunong na siya gumaya pero di pa niya ma-identify ng husto. Mga animals, meron na rin siyang alam. Alphabet, nag-aano din naman siya pero hindi gaano.
That should do it. You want it in lots of pieces.
Siyempre kaka 3 years old lang naman niya. <laughs> Wala pa siya sa focus. Siguro by tuturuan ko na siya ng lahat ng alphabet pag ano na siya, 3 years and a half.
Here you go. Yummy. I could eat a bunch of those.
Ngayon naman kasi kaka 3 lang niya nung August. Kaya pagbigyan ko na lang kung anong gusto niya. Tumubo na yung sumpa natin guys. Oh.
Another mom hack.
Mahirap talaga pag kulot. Kahit anong gawin mong paunat, pag tubo, tubo na talaga yung mga mga sumpa. So, what time tayo mag-sleep ngayon, anak? What time do you want to sleep?
Is that
Morning? Huh?
Make it stop.
What time you want to sleep?
Mario is
Malamang umaga na to, mga alas 5, minsan alas 6. Ano siyang balak matulog, maglaro lang, manonood, ganyan.
If he sees
Tapos maya-maya mahingi ng pagkain. Since baby pa siya, pinanganak ko siya, ganun siya matulog, baliktad. Hanggang ngayon 3 years old na, baliktad pa din. Samantalang yung si Hana, matulog ng gabi, gigising ng umaga.
There, it's broccoli now.
Siya walang balak. Sana maya-maya makatulog ng maaga.
Mine is too.
Maaga, umaga pala.
Act casual.
Bye-bye na din.
You guys have
Baby, bye-bye. Bye, guys.
Bye.
Shout out mo pala si Madam Pinas Vlogs. Thank you so much sa suporta. Maraming maraming salamat. Super supportive mo talaga, Madam. Thank you, thank you. Shout out sa iyo, Madam Pinas Vlogs. Subscribe niyo din, guys, si Pinas Vlogs 7379. Pinas Vlogs 7379. Hahanapin ko ngayon, guys. Subscribe niyo yan, guys. Grabe mag-support yun. Since nung nag-start ako naman mag-vlog-vlog, solid supporter talaga yun siya. Lagi na lang niya akong sinusupport. Lagi niya akong, nandun siya lagi sa mga ano ko, bagong vlogs. Pag nag-upload ako, siyang number 1 talaga nandun. Makikita ko lagi comment niya. Thank you po, madam. Subscribe niyo po siya, guys. Subscribe niyo. Pinas Vlog 7379, I think. Yun ata yung channel niya. Hindi ako sure 79 ba yun. Check ko.
He belongs
Ahem. Ahem. Drink water?
for little kids.
Ano ba yan?
Understand?
Say thank you. Thank you, Pinas Vlogs. Maraming salamat sa papanood ng video ko.
That's not true.
My number one supporters.
A.
Yay!
O.
Smash! Oh, yeah.
D.
That's it.
Q.
Q.
R.
R.
S.
S.
T.
D.
U.
U.
Pour the bits into an empty
V.
E.
lipstick container.
W.
U.
Going until it's full.
X.
S.
Y.
Almost there.
Y.
Z.
Very nice.
E.
Yay!
Now stick the lid back on.
Ayos mag-alphabet. Nag-umpisa sa gitna.
Isn't that so easy?
Very good ang baby namin, ah. Very good na ikaw?
Hey, want some lipstick?
School na ikaw? Are you going to school? Hey, baby.
It's no ordinary lipstick.
Hey. Baby. Scarlett.
Chocolate.
What's your name?
Oh, just you wait.
My name is Scarlett.
Cool?
Gumagaya-gaya naman na siya.
I think it could be better.
Kaso, ang problema lang kung saan niya gusto mag-umpisa.
After all, better.
Hindi pa talaga siya kagaya ng ibang toddlers na nakafocus.
That's a lot of chocolate.
Siguro tuturuan ko din.
This is pretty good.
Hindi pa ngayon kasi super baby pa niya. Hindi pa siya nagpo-focus.
I thought you'd enjoy it.
Pero natutuwa na ako kasi marami na siyang alam. Madaldal na din.
You're a good artist like your dad.
Ang dami pang tanong.
I'd say so. Wow.
Dami, dami ka tanong.
Drawing is fun.
Ah, baby, dami ka tanong.
It sure is. Wait a minute.
Ay, kinausap naman siya ng Tagalog. Pag naintindihan niya, sasagutin ka niya ng English.
I know I could use a little
Hindi siya nagtatagalog.
but I've got to be discreet.
Kaya good luck na lang sa akin.
It may look like a pencil, but it's not.
Pag nainis ako, naaway ko siya. Tatagalogin ko, nakanganga lang.
Oh, yeah? Okay. That was close.
Bye guys! Thank you for watching!
Dad! What? It's my pencil!